Bato ko po.
Kailan pa yan?
Matagal na po, paulit-ulit.
Taon na?
Mahigit na po.
Mahigit na. Ah, galing ka na ng doktor?
Ah, opo.
Ano sabi po sa doktor? Kasi ang doktor, hindi ko po binabypass yan. Naniniwala ako sa doktor.
Sabi niya, stress.
Stress.
Opo. Pero hindi po ako na, hindi ako bumalik nagpa, ano kasi pang sabi niya.
Okay.
Kasi normal naman po yung laboratory. May isa pang pinaano sa akin, hindi na ako bumalik po dahil yun
Okay. Opo, dahil wala tayong budget, no? Ah, sa magtatawas, nagtatawas.
hindi
Hindi ka galing. Ngayon, masakit ngayon yan.
hindi po, kaya lang ito po.
Yan ang masakit. O sige, alisin na natin ha.
Yung mga
Basta tulungan ng sarili. At yun nga, ulitin ko, ang Diyos at ang Ama ang magpapagaling sa mga pasyente. Katulad mo, no? Manam- sumampalataya tayo at kung ano man mga naging kasalanan natin, bumalik tayo sa Kanya, no? Walang imposible sa Diyos. Mapagmahal ang Diyos. No po? Pa? Saglit lang to, ha? Ga- ang gagawin natin, pag-ibig ko sa'yo, ganito yung mga ganito. Kabila, kabila. Yun ang masakit ka mo sa'yo eh. Okay.
Eh, yung bato ko po eh, hindi na.
Ay, sige. Aanin mo na.
Parang,
Lahat na.
kasi pa kanya.
Pa, kailangan ko rin ulit ng tubig niya.
Lagyan po sa ito.
Ah, kaka, ano mo lang yan? O, pingin muna ako isang, isang tubig.
Sa kanya po.
Isang baso lang po.
Kanya po, sir, kayo.
Pikit. Satur.
Aray, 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 aray,
Arefo. Tenet. Opera. Rota. Puh! O, tatanggalin mo ang inano mo rito, ha? Ha? Ha?
aray, aray, aray,
Tatanggalin mo pala. Sagot lang. Para hindi mahirapan. Tatanggalin mo, ha? O, dalawang kamay. Dalawang kamay. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Sa likod, yung batok. Yan, isama mo na rin yung balikat. Sige pa. Ang hilig niyo mangkulam. Kulam kayo ng kulam. Hindi niyo alam pag nahuli namin kayo, halos nagmamakaawa kayo. Sige. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan.
aray, aray,
O, gagaling na to ha. Ha?
aray, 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 aray,
Gagaling na. Sagot! Gagaling na. Sige, sige, baklas, baklas.
aray,
Kung ayaw makipag-usap sa akin, bahala ka sa buhay mo.
aray.
Basta ang layunin ko, alisin to at ibabalik ko sa'yo.
Ate Lea! Ate Lea! Ako ito!
Po!
Ate Lea! Ako to si Allen!
Mm, sige, baklas, baklas, baklas.
Ay! Ate Lea!
Baklas, sige.
Ako to si Allen! Ay! Ate Lea! Ako to si Allen noon pa! Kay Ate!
Gagaling to ha!
Aray!
At nagagaling to ha!
Ate Lea! Ate Lea! Ate Lea!
Nagkakaintindihan! Ang tigas ng ulo mo naman.
Ay!
Alisin mo na to, huwag ka nang paliano dyan sa hininga mo ng sorry.
Ate Lea! Ay! Ate Lea! Aray! Aray! Aray!
Tanggalin mo to ha!
Ate Lea!
Ha?
Huwag kang maingay! Gabon! Ate Lea! Ayoko na! Ayoko na! Ay!
Pasensyahan tayo ha!
Ay! Ay! Ay, Ate Lea! Ay, Bon! Tulungan mo ako!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, may nga nagbasbas sa'yo, napuksay ko, gumagambala sa babaeng ito, sa Nepratin, Sukmek, Agal!
Ay! Bon, pahingi tubig, Ate Lea! Huwag kang maingay! Ay! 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 Ay!
Ate, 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 ate. Ah, inom. Gagawin nyo. Um, shout out sa lahat. Ito po, i-explain ko lang. Umi-enter yung, yung kumulam at humingi ng tawad. Kaya lang po, biglang lalabanan ni, ni ate. Nagsi-circulate po yung salitaan nila. Pero mas umaano yung, yung sumanib na humingi ng tawad uh, dahil nga dun sa kung ano meron siyang uh, kagamitan o anumang, hindi ko alam kung ano po yun. Uh, paliwanag lang po ito para alam nyo. Kasi yung iba, gamot-gamutan lang, tapos hindi pinapaliwanag. Pero sa akin, mas maganda ipapaliwanag natin para maintindihan ng publiko. Okay, yun po. Umi-enter sa kanya, tapos mamaya lalabanan niya, tapos i-enter na naman, mamaya labanan niya. Ganun po nangyari. So, shout out sa Team Supremo, mga veteranong manggagamot ng Silay City, Bacolod, kay Apo Car, Jet, Jodel, and Brother Gerald. Sa Team Apo naman, Apo Eric, Apo Chalyn, uh, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga poging bagsik po yan. At saka kay Sis Maika, kay Brother Janjan na kanyang asawa, kay Apo Rosita at kay Ma'am Melo Lagario. Ganun na rin, big shout out kay Brother Chad. Puh! Magandang gabi.
Sakit yung dito mo.
Parang masikip dito.
Okay. Ngayon bigla nawala.
Magaan na.
Sobrang gaang. Amen. Ito po ha, ulitin ko sa mga nanonood ng video namin. Ang nagpapagaling po sa atin, ating Ama. Ngayon po napakaluwag na.
Opo, maginawa na.
O, man, sumampala tayo sa Panginoon. Isa na naman po ang gumaling na si nanay at hindi ko po siya kinausap. Kundi sa'yo nang galing, nanay, ha? Okay, napakagaling talaga ng ating Ama. Sobrang galing. At uh, meron naman tayong mabilisang gumaling. Napakagaling ng ating Panginoon din. Okay, shout out sa lahat. Bye-bye.